Hello, hello, mga katigang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung salad of the day. Maraming klase. <laughs> Meron siyang pomegranate, ayan. Meron siyang young corn. Meron siyang olive. Meron siyang papaya siguro ito. Meron ding cherry tomato siguro ito. Oh, cherry tomato. At saka meron din hipon. Hipon ito eh. Ayan. Maraming ano, maraming nilagay-lagay sa ano, salad of the day namin. Tapos meron din siyang, ewan ko kung ano ito. Parang bell pepper yan. At saka yung itlog mo, wag mo nang hanapin, nandyan. Andyan yung itlog mo, oh. <laughs> Ito yung ano, kapid. Ito yung ano, ito yung tangerine. Kulo yata ito. Nakalata na ito eh. Eh, nabalatan na eh. <laughs> At saka ito, yung beets na ito, nakalata na rin ito. Eh, puro delata, mga garbanzos, mga ano diyan, nakalata lahat yan. Ito lang ang fresh. Ang ano, kaya po, tapos ang aking panulak ay blue. <laughs> Blue ang kulay. Blue na blue, eh, ya, danyo kabulon. <laughs> Tiba-tiba na naman tayo. <laughs> Black tea. Hindi green tea, black tea ngayon. At saka yung caffeine niya medyo mataas. Okay, okay. Tama na yung daldal. <laughs> Lamon na. <laughs> Okay, okay, bye-bye.